So, good morning mga kaboroho. Another video, another kaon, another laag. Dapat ta karong adlaw. So, ba mo? Asa mi? So, manglaag tuod mi karon didto sa Cantugas sa ilang suba. Kay mga ligo mi didto. Uban sila. Pero ako ipakita sa inyo ha kung kinsa nang mga sila. So guys, naa mi karon sa Cantugas ila Michaeline. Michaeline me. Guys, nag-prepare na mi sa among dad-onon. So nagbihon si Michaeline me. Oh, di ba? Grabe ka busy siya. Oy, gikan pa siya ni duty guys. Tapos amo ra siya gisamok-samok diri ah, kay gipaluto ra na mo bihon. Isa, gihikay na namo na yung amo ang Adidas. So gihiwa ni Kasira James. <laughs>
So mo na guys, naglumaluma ang hindi siya nagloto. Na guys, oh.
Spider.
<laughs> Isa na lang gikuha ha, wala na dyan nagloto. <laughs> Diyan na nagkuha. Oh guys, yo yo, what's up, what's up? Diri guys, nami diri na diri. Haman mo, nami diri. Ali mo, nami diri oh. Oh, busy si Ja. Ako, na, wala nagkuhan.
So una ato sang gigisa ang mga jaman, tapos dili na to din siya. Dili na nato sa panay nakuha ng atong mga Adidas kay taas nag-oras. So ato din siya ang taas daghanon og sabaw para mohumo. Mao ni ang agihanan guys padong sa suba sa Tagkantugas. Padong nami karon sa amo ang adtuan mao ang suba. Ha? Padong nami guys. Ay, murag daghan sila, daghay tao diri ah, kay Sabado manggod. Pag Sabado Domingo may daghay tao diri. So duol ra tuod ni siya guys. Kung taga Matin-aw ka, katuod ka diri. Ala, di na guys.
Ano, may cottage diri din.
Mao, mao gani ni Mira. So mao na ni guys, oh, what's ha. Pakita na sa inyo ha. So napoy mga duyan-duyan dai diri. So mao na ni.
Initan oy. Iman ba ito sa sila?
Ni daghan ng love mo.
Babaw ra to.
Pwede na asa tagi.
Hi guys! Mayong odto! Nakuha na kita yung pangaligo. Na si Maika. Hi, Mai. Si James Ryan. Happy birthday! Og si Roche. So mga to, manguli nami guys. Bye-bye!